Ay! Ano? Sino ka? Lain?
Nagdulot ng takot at pangamba sa mga residenteng ito ang kanilang naranasan. Ilang gabi na raw na sinalakay sila ng pinaniniwalaan nilang aswang. Ayon sa babaeng ito, katatapos raw nila ng hapunan at maghuhugas na raw siya ng kamay nang mapansin ang kakaibang nilalang sa bubong ng kanilang bahay.
Kuwan, mayad gani imaw ako, nakatan-aw ako kana.
Mano anang itsura? Mga bad
na, kat ano ba, sir, dayang bubong, sir. Gatuwad ta imaw, sir, mabaho't dunggan.
Oh.
Tapos hay ro anang alima hay nagakapyot ta sa bubong, sir.
Maikog.
Nakubaan ako, sir, hay nagpanaw ta dayon kami pag-abot nanda ngaron, ho. Haron akong angkol nga kulay blue, nakakulay blue ngaron, ag akong manghod.
Oo.
Sanda ta ro nagkuwan sa likod.
Linagas nanda kuno?
Opo.
Datong may mga lata nga tong nagagapang ato, may picture, may video.
Opo. Tapos hay dato, may tumunog kuno sa likod nga baboy, pero wa mat gaalaga iyang baboy, sir.
Pero may baboy ta nga nagaiwik, ha?
Nagtunog.
Nagtunog nga baboy.
Opo.
Ano rato ro nagpakita iya kinyo? Anong tawag kato? Sigbin.
Anong tawag niyo?
Sigbin mat abi ako nakita, sir.
Sigbin, habat, eapad dunggan, maikog, maitom.
Bukon it ayam or
bukon, sir, kasi sa ibabaw ta imaw bubong, sir, ag nanerbyos ta unga, sir. Tatlong adlaw ta unga nga ginaeagnat, sir.
Hala.
Nga sa kahadlok.
Dahil raw sa takot ay tatlong araw raw na nilalagnat na ang kanyang anak.
Ginaeagnat.
Narito naman ang kwento ng kanyang mga kapamilya.
Nga ba?
Pagbira nako it ikog na ay.
Bira mo gid ro anang ikog.
Paglabo nako na ay. Tumapos medyo.
Wa maigo imaw, wa maigo.
Naikog gani. <clears throat> Naigo, naikog.
Aba?
Paggamro sa karit.
Karit nakaigo.
So, pag Ha?
wa puto anang ikog? Wa puto.
Umal biyang ano? Karit.
Hinabol niya raw ito at kinarit. Tinamaan pa nga raw ito sa buntot, pero hindi raw naputol ang buntot ng nasabing nilalang dahil mapurol raw ang kanyang karit.
Tapos?
Paglabo nako uman to, kuryente naigo. Dalom it kuryente suhot.
Nagpukot anang daywa gali. Naglagsalig anang daywa.
Oo. Lagas na mo. Paglibot ako to, igto tres mabor. Tumandula sa piyak, sa CR.
Aba?
Igto man dula.
Pagkaigo mo kana, Nong, ano, do tunog na, ano tunog nana?
Ga ano, gabanghol. Banghol na.
Nagkid-ugang?
Bahol tawo na.
Wa kuno itom-itom kuno ang tawo. Gabaga mat-a.
Oh, gaano ang tainga, galisik ang tainga.
Wa kakulba nga duyon imo kay
Noong una raw ay karit ang kanyang nakita nga armas at dito na nga kumuha siya ng isang gulok at pinaghahabol itong nilalang na ito at doon na raw nawala.
Pator na yun. Naglagsa na yung daywa to.
Aba?
Ay.
So,
Pagi ron, no? Ano, pagi?
Para ngani ra amon man sa ginakuan, ikog it pagi, panghampas baga kon sakali mga ano imaw, hay maigo imaw kara.
pangontra,
Ikog pagi.
Ikog pagi.
Maano imaw kara, maas-as imaw kara, masakit ra imaw.
Sa ngayon raw, sakaling bumalik itong sinasabi nilang sigbin, aswang o ano pa mang tawag nila, ay meron na raw silang pangontra.
Anang may tubi, asin, ag bawang. Ag kada hapon, hay haron ra amon nga ginaobra, nga ginabenditahan lang baga ro palibot it haron it asin, tubi, ag bawang haron. Ag kuan kada gabii dayon karon mga alas 6 hay nagatuob dayon kami iya it insinso. Insinso nga Pangontra kana ag gadap-ong kami ito sa likod it ano.
pangontra, pangontra.
Tuwing alas 6 raw ng gabi ay nagsasaboy sila ng asin, bawang at iba pang mga pangontra. Ganon din ang pagpapausok.
Oo, ay siguro ro ana gid man siguro nga ginatuyo hay unga gid man. Kasi ro sambilog nakon nga apo, kat unga nanda, hay gaeubog, hay ginabira ro siki.
Sa pananaw nila, talagang mga bata raw ang pakay nitong mga nilalang na ito dahil isang araw sa kanyang apo, hinila sa paa.
To, hato dayon nag-alarma gid dayon kami iya nga mga kuan. Tapos hara dayon imaw, nagsaka dayon imaw. Nakuan dayon ni Andres nga ro haron nga tawo ngaron nga mabahoe nga itom ag ro ana nga dueonggan mataliwis ag may ikog. Oo, ag anang kuan, madanlog gani kuno nimo buytan baga. Haron. Ag pangaywang kagabii, hay nag-ano man dayon ito sa embarkadero, sa may Punta Uwak, sa may suba Oo.
nga to. Suba to dampi. Kung makita man to.
Oo, hay abo man nakakita ito kato nga kon ano ra amon iya nga description.
Pareho.
Parehas man ra anda ito nga description man ito nga puea't mata, haba it mataliwis it dueonggan, ag may ikog nga maitom nga mabukod nga tawo. Oo. So, tapos ro iya hay mga pila nga gabii, mga tatlong gabii, wa kami it alaga nga baboy, pero may nagatunog nga Urok baga, nga gaingok ngaron ho.
baboy.
Hay nag-ano man kami nga naglibot kami ina sa likod, hay wa man, hay ginhaeagas gid ngani namon paagto ina sa may, haron no, sa may kabulihan ngaron. Haron nga may kabulihan haron, ina namon karon ginkuan, oo. So, ro ana gid nga ginapunteriya hay kon wa lang siguro ka ro tawo iya nga mga magueang o sanda, hay basi kon daywa ko ka apo, habuoe. Ana gid siguro mabiktima ro daywa ko ka apo.
So ngani hay ro haron ro gina...
Sa mga hindi naniniwala raw sa kanila, hindi naman raw sila magsasalita kung hindi talaga nila ito naranasan.
Makita. So ro iba mat-a hay wa.
Wa gapati.
Wa mat-a gapati, hay sa kinyo mat-a ron. Nga kon indi mat-a kamo magpati, hay wa mat-a kami it mahimo. Ag ro nagaobra ngaron it content nga may video, wa ta kami it video. Ro video man lang.
May kumalat kasi nga video na hindi naman raw talaga yun totoo at hindi sila ang may gawa. Ang tanging video raw na ginawa nila ay yung paghahabol sa nilalang.
Ay! Ano? Sino ka? Lain? Ay! Ano? Kita namon, kita namon. Kita namon.
Hay pagkuan ngani dayon kato, hay nagguwa dayon sa haron nga baeay, hay kuring. Pero ro pagsugod, hay imaw gid a baeay, gin-eagas eagi nanda. Tapos pagkakuan, pagguwa dayon it haron nga baeay, hay nahimo ta dayon imaw nga kuring. So, hato nga kuring, gin-eagas man sang manghod ngara, hay wa maigo, no? Na kuan, nag-eupad eagi imaw.
Nag-eupad nga kuring.
Hangin a baea. Naghuni imaw, tapos nag-eupad eon mat-a dayon imaw, ag wa eon dayon imaw namon makuan iya, makit-an. Pero
kinagabihan, may bumalik na naman daw sa kanilang lugar.
Dayon nga, kuan siyang gabii, kabii, hay may nakabati ako nga gapang, ano baea, gapang, ano ron, gapakitluoy baea nga gapatabang. Nga, tabang, tabang, makaron.
Hindi na raw nila ito pinansin dahil may mga pangontra na nga raw sila.
Taming, ro amon nga palangga kana, hay may amon nga panagang kumpleto mat-a. So gani hay ro haron ro amon nga ginakuanan hay hato abi hay nagmakato imaw hay nang red moon baea it gabii ngato. Martes pa abi, insakto imaw nga Martes.
Ag mga alas 8 gabii.
Oo.
Kinunan namin ng pahayag ang opisyal ng barangay patungkol dito. Nagronda naman raw sila pero wala naman silang nakitang aswang sa kanilang lugar. Hindi naman nila masabi kung totoo or hindi ang mga kwento na ibinigay ng kanilang mga kabarangay. Nirerespeto anya nila ang kwento ng mga ito.
Sa anda. Oo, sigbin, oo. Maron anda nga nakita. Pero kami sa among pag-conduct man ag pinamati man kami it istorya, wa man kami sir it nakita.